Ang mga interstellar comets ay napakabihira na bumibisita sa ating solar system, marahil minsan bawat dekada, at ang susunod na bisita ay maaaring magdala ng ganap na ibang chemistry. Ang pisikal na implikasyon ng mabilis na pagtingkad na ito ay lumalampas sa simpleng pagkamausisa tungkol sa comet behavior. Kung ang three I slash Atlas ay magpapatuloy sa pagtingkad sa kasalukuyang rate, maaari itong maglabas ng sapat na materyales upang lumikha ng buntot na nakikita sa ilang degrees ng kalangitan. Ang malaking nucleus, tinatantya sa pagitan ng isang libot apat na raang talampakan at tatlong punto limang milya ang diameter, ay naglalaman ng sapat na volatile material upang mapanatili ang mataas na antas ng aktibidad sa loob ng mga buwan. Hindi katulad ng mas maliliit na kometa.